Hello guys. May gumitong oh. Tong! Ano sudan? Ano sudan? Bawl na palaga pa ka ba? Muning Green Village. Guys, Green Village. Meg,
Ano naman?
uh, di pa ka maga nagatuto, nagapanutod ka da, nagin-vlog ta ka?
Vlogger na siya, vlogger na subong. Kabalo ka mag-cellphone, Mike?
Uy. Ara amigo kung itong galaw-law ang ulo ya lang nagagwa oh. Village. Guys, pwede mo ka comment guys, sino ni na tao na mga buligan mo guys.
Oo.
Ari oh. Kaluluoy ni na tao guys.
Pero na mga amo mo kan.
Oh, lantawa bla guys. Oh, amo ni mga balaya guys. Oh. Ma-comment lang sa akong Facebook guys. Sino makabulig ni siya?
Ano na ko silar?
Di ang nag-vlog ko ba si ma kanang kabuligan nga man basi pila kadlaw madiparaan man ang imo di balay. Eh guys oh. Hmm. Na amo na siya oh. Amo ni siya si Migo Mitong. Amo ni kuan sa Green Village guys.
Wala ka na ko silar?
Pinakapigado guys.
Ha?
Ha?
Wala ka ko silar?
Oo. Pinakapigado si Migo Mitong. Pasi may lo may may looy ko mo guys. Buligi lang guys sa akong Facebook guys. Sa GCash lang guys. Ipagi.
Oh, sa GCash ko lang guys. May hulog ko mo guys sa GCash ko lang. Ah, amo ning ba, dapat buligan guys na tao.